Update natin ngayon si Sam, yung taong gumagapang. Tara, let's go. Yun ang mga idol, oh. Bakit dalawa na bahay dito, oh? Yun yung bahay ni Sam. Yan, bago yan. Ah, si Sam pa lang yun dyan sa bagong bahay, oh. Ito, nauna na si Sir Edison. Nandun na. Nauna na siya. Bakit dalawa na itong bahay nila? Yan. Yun ang unang bahay nila Sam, oh. Ito, pangalawa. Bago itong bagong gawa. Ah, ito mababa na, mataas yun. Yun yung luma nilang bahay, mataas. Dito.
Ay ko na plin. Ay, Ginoo ko, lisod na kong tiyan. Dugay gyud mi kabalik kay busy magug ko. Pati lang mo. Dali dali ra pag-ambak sang. Ha? Dali ra. Am lagi buho dia mo na masinggan dia luyo.
Aw, di gatutan sila kay ana wa makaigo.
Niyan nani pas balay si Pugong Biyahero.
Ah,
Basin dag bisitahon kani Pugong Biyahero. Ni Pugong Biyahero katong pareha pod namo trabaho mga charity. I-recommend pud ta ka. Luya na Samuel guys, o tanaw oh. Di ka na kasi mo uma.
Lampas-lampas na.
Lampas ko, ulit ko.
Wa pa dili maron.
Oo. Kani pakita na ko sa inyo ha ulit. Daghan mo kog supporter bag-o gikan kay PB team. Pugong Biyahero nya wala pa sila kabalo ani bag-o sa kahimtang ani. Basig bisitahon ni Sir Paul ni ba. Mani ay man to. Basig bisitahon ni si Sam. O mo balik tadto niya. Kay daghan pa mo kabalo usay kahimtang ani. Wa sila kabalo ani bisan nagkamang. Grabe ibo no. Papatay sa sabi. Bahilumas ani. Ano si Samuel magtrabaho.
Busit ni
Yung mga bagong subscriber ko galing ka sa PB Team, mga viewers sponsor. Si Samuel po ay ito, ginawan ko na to ng bahay before. Giniba dahil po ay natakot po siya sa gera kasi malapit lang doon kung saan ko pinagawa. Giniba. So nakita niyo yung bahay isa, yun na yung mga materialis na yun. Tapos binilihan ko rin ng kabaw. Kumusta ang kabaw, Sam?
Okay, Okay lang Wala pa.
Buntis na. Ha?
Wala pa.
Wala pa na.
<laughs>
<laughs> Masipag to, binilihan ko to ng kalabaw. Tapos binisita natin ngayon. Matagal ko na tong vlog si Samuel. Matagal-tagal na. So ngayon binisita natin kung ano man yung kalagayan niya ngayon. So si Samuel po isa pong INC. Iglesia ni Cristo po si Samuel. So si Samuel inintindi lang po ng iglesia na bibihira lang po makasimba kasi hindi mo naman ito makakalakad. Kung umusta naman imong lawas mo sa wala kay pamati.
Ano ko po?
Ha?
Sila ko.
Ha?
Sila.
Hilab?
Sila ba?
Hilab mo tiyan?
Ang talibana.
Kalibanga ka ron? Mutrabaho kay po si kalibanga ka. So gil BM daw siya. Napa kay bugas?
Wala po.
Wala na. Palit ka niya. Wala na ko ihatag ron. Pero hindi ko na ipakita sa video ha. May ibigay ko sa iyo, pero hindi ko na ipakita sa video. Ganon din kung ipakita ko sa video, babanatan na naman ako, pero okay lang. I love you mga basher. Masisud mo diha?
Wala ko po. Wala ko ko.
Daghang manok.
Tawa.
Daghang manok. Ihaw manok. Daghan imong manok dire gitong Gianam guro gihaw.
May po. Wala ay.
Eh.
Ay.
Gihatag guro sa mong uyab guro. Gihatag guro sa mong uyab ah. Si Samuel po, pinanganak po siyang polio. Simula na pinanganak siya, ganyan na po yung kalagayan niya. Pero kahit ganyan man yung kalagayan ni Samuel, ay masipag po yan. Magtanim ng mais, gulay, kamote, kahit ano lang tinanim ito. Kasi kasi kauban nimo matulog di Sam.
Okay, ako ya. Mama.
Mayo kay gihimuan ka diri kisa man lola nimo diha. Lola nimo tigawang na.
Iyaki na na.
Ha?
Iyaki.
Ay lalaki. Ah, pila edad?
Yakin kaya.
Eh sinta. Unsa ba papa sa imong mama?
Ikaw uli mama.
Ay igsuon ni mama. Igsuon mo taga-asa man na?
Sila. Iha ipo.
Siglihok no, sisingot.
Iwan ta ka mag sayo ko lampas kay balunga. Ay taligsik-taligsik ba ya?
Oh. Gusto niya trabaho gyud. So ayan na mismo ng nanay ni Samuel. Kasi marami mo nagtanong na ipasagdan na Samuel. Wala magud pasagde.
Na, pasagdan pa na wa di na gaadto ko diri. Diri man gud ko matulog usahay.
Oh.
Dili gud permente kay naa pod baya sa mga
Tapos gipanganak ni Samuel nay kanang inaana lagi siya.
Ana niya sa daan.
Oh. Aluoy kayo, tanaw na yung kahimtang niya oh.
Sus, Ginoo ko. Yung mga nag-ano dyan, tingnan yung Samuel, oh. Hindi kumpleto, pero tingnan nyo lang, oh. Hinihinay Sam. So, yun talagang ginagawa niya. Yun yung kanina, oh. Before kami dumating, yan yung trabaho niya. Siya lang tabas-tabas nito. Tapos yung bahay niya, andun, oh. Kahit ulan, trabaho. Oh. Oh. Grabe. Wala yung pas daw, Sam.
Wala.
Wala daw. Oh. Pina-side view ba? Oh. Talo malagpot talaga raw. Hmm? Pila ni kabulan yung agi, Sam? Pila ni kabuan?
Wala pa.
Wa pa? Wala po kasing pangsuhol sila kaya si Samuel na mismo ang nangungunang magtabas. Kasi mga kapatid ni Samuel naman ay hindi naman nagpabaya sa kanya. So gaya ng sinabi ng mama ni Samuel, si Samuel po kasi ayaw mo palagay. Masakit ang ulo niya pag nakaupo lang. Gusto niyang nagpapapawis lagi. So matagal ko na ito na-vlog Samuel, natulungan ko na to. Nabilihan ko ng kalabaw, napagawan ko ng bahay doon sa kabila. Kaso nga lang, yung time na yun ay naggera doon, giniba na ulit pinagawa kong bahay. Nilipat dito. Nasa 3 years na po itong di-vlog ko Samuel. 3 taon ko lang itong di-vlog Samuel. Marami na po tayong nabigay sa kanila. Financial kasi yung kailangan nila eh, ni Samuel. Pabigas, ulam, kung ano yung kailangan nila. So, tapos kapatid ni Samuel, binibigyan naman siya. Ano, ganun din, mahirap yung kapatid ni Samuel. Binibigyan siya ng pera, bigas. Si Samuel ayaw talaga niya mag-upo-upo lang. Gusto niya trabaho araw-araw. Oh, hindi nga yan kumpleto sa ano, pero tingnan niyo lang. Hinahinay Sam, kung maigo ka. Delikado ba pag matamaan yung tuhod ba o kamay. Mag-aatos pa nga yan siya ng ano eh, kahoy. Shoutout pala sa PB Team, Team Butete, shoutout. At sa PBB Angels, so Ma'am Rigio, Ma'am Charlene, Gihanabo, Nikitalia, Abing Castro, Vilma Bailon, Nora Keeper, Vilma Rosales, Lolo Woods, Gina Jackie, Gina Managaytay, sila Ma'am Claire Carbajal, si Ma'am Alma Dayday, shout out.
Ulan naman ang kusog naman noon. Hanggang dulo samba mga 2026 ka mahuman.
Ah.
Ha, dito pa sa Tumoy 2026 ka mahuman. Ang imo pong gigikanan tag-as na pod. Pagsangko po balik na paglampas. O baka may makaroon tayo ng extra na pera patabas na natin ito. Shoutout pala kay Teresa sa Tago, shoutout eh. Kusog naman ulan ay. Alam mo, ayaw niya, matigas. Basa asam. Tara, tara, tara. Sandali. Ay, sugban iring.
Okay kayo.
Mabuhi pa kay Samuel sira isa, no? Kanang
Mabuhi, mabuhi sila.
sira isa ba? Problema usaha pagkabog tubig.
Pagkabog tubig na. Ito rin na tubig. Matdan pa ng tubig.
Kung lang siguro tubig tapos kay mukha man siya. Ugihan man.
Lakaw-lakaw di. Lisod man yung buhay mahakod. Pagsintar, hintang. Ang kadiro ng balanghoy.
Pagkuha kag yung mga kumpleto dyan ang kamay at paa. Oh, pagmasdan ninyo si Samuel, sobrang sipag. Yung iba dyan, umaasa lang sa magulang. Oh, Samuel, oh. Kahit may kapansanan, naghanap buhay talaga siya. Pwede ka mag-asawa siya? Ha? Di pa? Bata pa na? Di pa. Di pa pwede kay bata pa man. Gingging, pwede na. Ah. <laughs> Na? Di isa. Namingaw kang gingging ba? Kay wala na ba gingging ni kiligon na ba ka? <laughs> Ni kay dala ko to sa gingging dire. Pagkalaag mo.
May pa si Gingging gawa kano nagminyo pero no.
Wala na. Nakuha na to siya na trauma.
Anak mo mga manghod ani niya umo. Mo lagi na gahi ka.
Sa saan lang sa pag wala na imong magulang sa asa makapuyo? Ha?
Ngambot ra siya.
Ambot ng kaha. Sabi ni Samuel, iwan ko na lang kung saan daw siya. Posible naman sa mga igsuon mo di ka sagupon. Na silang lang.
Naa pa siguro eh.
Na siguro eh.
Ay, sir, di ko sila maluoy oy.
Oh.
Siya, di ka nila atimanon.
No, man sila ako ra man jud dinhi magsigig kuan-kuan sa iya kung usahay mo kuan mo pud ang mga igsuon mo bisita mo pud diri ah.
So, umay na ni.
Suon mo pud niya.
Sao lang sila min igo sa inani. Yung tuhod ni Samuel guys, ang depensa niyan, ano, kung di siya masugatan, nilagay mo ng buta, tinahi. Saka hindi rin siya, kung maglab mo si Samuel, lainan po siya.
Hindi wag kato gani mo hamong gida nga para sa tuhod isa ra pud na ka parisan. Awa may pares.
Oh, oh.
Di man po siya taon kay lainan da kuno siya. Maglab po di pod.
Oh, kasi, tapos daghan po nag-request nga, wheelchair.
Na yang wheelchair wa gani ka magamit.
Huwag gamit-gamit, no?
Wa.
Daghan po miingon nga, crutches. Di mo guna po di ba crutches?
Di pod pwede.
Na.
Ambot man say gamiton aning bata eh.
Ang uban mo gud mo, mag-comment sila murag. Comment lang ang comment diretso. Wal dili nila alamin muna.
No.
Si Samuel may crutches na yan, may wheelchair hindi nga nagamit. May gloves na yan, hindi na ginamit. Katong pa sa tuhod na ito hatag na ko pa sa tuhod.
Oh.
Wag po nagamit.
Wa nagamit.
Ang gusto lang niya ganyan lang. Pero katong sa no, samad labi sa una sa mo kita. Samad kawayan. Oh, kawayan. Pag kuan niya. Dapat ito bitin sa sanga. Kuyawal ko ato lagi. O si init na sam.
Tama na sam ay nainit.
May bigas daw sila, konti na lang.
Hawa uy. Iro ka karon. Uslo sa lamang sam. Pagpuyo ra gud tom, gali-ali diha.
So yan po yung tanghalian ni Samuel, oh. Alamang. Di mo kaon ng iring na kay parat.
<laughs>
Ang iring di mo kaon may parat.
Binutangan na suka pod.
Ang lisod lang ni Samuel kana mag-inom.
Ang makakuan na siya dako nga baso yung makahawid na siya.
Hindi mo kaon ng iring kamanting, Sam.
Kaon yan, iro na ako sa mga kaon.
Naglaway, wag tanaw sa <laughs> uyap. <laughs> Kalaway ko. <laughs> Busog pa man ko. Maglaway ko maglantaw, oh. Sus, Ginoo ko. Kuan pang iring, oh. Luyag ni Sam. Maghuna-huna ko sa ba mag-imagine ko unsa lang posible pug di ati manon sa mga manghod maguwang. Si Junjun manghod pa nimo, no?
Mm.
Manghod?
Mm.
Tubig mo siya. Tubig niya te. Tubig, Sam, kay matukan ka tubig. Inom tubig. Mo usap guro ay. Wala mo usap. Inom tubig. Mahunat pa ba na siya inom. Mm. Mm. Oh. Oh. Oh, simo pangamay. Isod lagi kayo.
Gani.
Pero mo inom si tubig ba sig pangamay. Hindi mo
Sa!
mo gini gilisod gid niya kanang inom. Amo tina maglibang ni di ka malisod libang, Sam.
Lima. Pungko.
Ko <laughs> di ka magka kuan-kuan hugaw.
Lima.
Ni mangilo ka. O iluhay.
Kamao po na mangilaw.
Lima.
Maabot ini mo na.
Abo.
Kasi imo na inudlos ba to? Dili mo inudlos ba to?
Dugay na po lagi kayo human lagi. Inuras mo sa kalibunan. Kaya maglisod yung hubo. Pastilan. So ayan, nasaksihan niyo po si Samuel. Pinakita ko lang sa inyo kung paano si Samuel kumain, paano siya mag-inom, paano siya gumalaw, kumilos, paano siya magtrabaho. Pinakita ko lang sa inyo. Hindi po yun scripted kasi yan po yung ginagawa ni Samuel bawat trabaho. Kanyang pangatawan, si Samuel naman ay po sa PB Team, TBB Angel, shoutout po. Salamat sa inyo po subaybay. Sana i-share po natin. Masaya na po kami kung i-share po ninyo yung bawat video namin. Para lumaki-laki yung channel natin, community. Salamat din. At sa PB Team, maraming salamat. So, alam ko yung mga PB Team viewers, sponsor, marami pa hindi na nakita yung mga video ko. Marami pa po. Ito, episode 1, kung makita nyo lang. No, sa kabila pang area, gumagapang to sa Laputikan. O, sobra, sobra kilometro guro to tino.
Oo.
Mga siguro isa ka kilometro to nga.
Siguro to.
Gapang sa putikan kasi puro putik yung daanan niya. So naglipat na dito, medyo hindi na ano, putik. Pero ganoon pa rin, gumagapang pa rin si Samuel. Ampo lang sa Ginoo sama.
Amo ko yun.
Si Samuel po, iglesia po ito.
Wa na jud lain na kuan na ni, ampo na lang sa Ginoo ka tagaan kanunay maayong lawas.
Oo. Okay, di naman naman ang Samuel. Mo naman gini. May sakit na.
Mao.
Daan man pag anak ano ni Samuel tinana lagi siya
Ingon ana jud luyat ang iyang mga luyat ang iyang mga tiil, murag way mga umoy basta gamay pa na siya, way mga umoy dira ana.
unsa man panga nimo ani?
Ang pangala ana sa si Felix man pinagpangala ana lunong nga kasag.
Na. Yung luno kasag.
Ya, ingon pa nila kung na palinaan kuno na sa gamay pa kanang bag-o pa yung anak inanak maulian daw niya kay wa kabalo lagi kay primero wa lagi bata. Wala ma.
Ay, si Samuel sa ikaduhan mong bana no.
Oh.
Sila nining lahi, papa.
Mao ra wala sila kana sa wala may pure nga igsuon si Romel ra may walahi.
Ay ulay. Sa ikaduhan mong bana kaysa may kamagwangan day.
Si kana si Romaldo nya tuwa man sa Manila ang isa.
Di ba, kana bang ikaduhan sa kaning papa nila ba?
Aw kini mo'y magulangan sunod si dili pa ta pa isa.
Tapos sunod Nining.
Laki.
Ay kamagwangan Samuel di ay sa ikaduhan.
Oh, kamagulangan man eh.
Sa pangalawang asawa.
Oh. Sunod si Nining, katulo naman as Nining, sunod si Arlene, ikaupat, sunod ikalima si Janet.
Asa may Romaldo ron?
Aman dira.
Dali ka po sa area.
Oh, nara gyapon nagulayan gyapon siya. Unta mo ra gyapon parang mga buhay, buhi.
Wa may laing.
So si Samuel, panganay sa pangalawang asawa ni nanay ito. Kaso nga lang, pinanganak siyang ganito na. Pero yung iba dyan ha, baka ano-ano naman i-comment ninyo. Si Samuel, hindi po guys sa ating video. Salamat kay ha. Mubalik kami po niya rin. Basta mo, kung may okasyon sa balay, pakuha ra ka.
Mukhang pika.
Wala pa kulang ko sa pitsa ha.
Ko naman sure kuan ay sa ka.
Oh. Pakuha ra ta ka diri, makasakay makagmotor. Di bao-bao.
Wa pay dili pa magmayo ang eleksyon, dili pa.
Di pa siguro.
At yun lang guys mga idol. At maraming salamat, no. Yun ang update kay Samuel. Kami uwi na. Yan, shout out nga pala sa mga PBB Angels. Yan. Maraming salamat sa inyong lahat. Yan, bye-bye.